Ba't parang ang konti daw na itong, na itong mga nakikita natin na ipinamimigay at uh, inihahatid na tulong ng Office of the Vice President kuno? Ba't parang kukonti daw? Baka naman ito daw ay one hundred times na naman na may resibo, may i-record as expenses nga ng O V P. Times one hundred times. Ha? Ang dami yan. Halimbawa, kunwari daw ang ginastos nila ay one million. Ang magiging totoong or ang totoong gastos halimbawa ay one million. Palalabasin daw nila na one hundred million ang ginastos dito sa relief operation na ito. <laughs> Sabi yan ng mga loyalista. Ay kasi nga naman, paanong hindi yan ang iisipin ng mga kababayan natin? Oh, gumastos kuno kayo doon sa uh, Youth Leadership Summit. Ay hindi naman pala. At marami pa pong iba. Doble-doble. Ang laki kuno ng ginastos. Eh wala naman pala. Yan. Scamming. Scamming at its finest ang nangyayari under Office of the Vice President. Siyempre, huwag nating tirahin ang Office of the Vice President dito eh. Yun nga eh, na mantsahan, nabahiran ng dumi ang Office of the Vice President nang namumuno ngayon dyan sa ahensya na yan. At ito, nga naman, siyempre kahit papano, yung kanyang mga drama lately, yung Baclaran, yung pag-TikTok at marami pang ibang kadramahan sa buhay, mukhang hindi na uobra eh. So eto ngayon ang pinapakalat, Diyos at Bayan. <laughs> Equals sariling kapakanan. Diyos at bayan equals pansariling interes. Yan eh, yan ang totoo eh. Tapos ganito, huwag niyo pong gamitin ang bayan, lalong huwag niyo pong gamitin ang Panginoon para sa mga ganitong kabalbalan niyo. Because whoever knows everything that you're doing, bad, more on bad, a little, a very few good. Kung meron nakakaalam, ay ang nasa taas. Kaya pangilabutan po kayo dyan sa Office of the Vice President at kayong mga taga-suporta ni Sara Duterte. Ginamit pa talaga ang Diyos at bayan. Wala kayong sariling bayan. Kung tutuusin, mga sampid kayo sa ating bansa dahil kayo ang totoong... Uy ah, hindi galing sa akin yun ah. Kasi sabi ng isang grupo, etong si Sara Duterte daw ang biggest problem of the country. Anong grupo to? Meron eh. Isang grupo, ang sabi dito, Rights Group Karapatan. Karapatan, grupong Karapatan. Ito ba ay merong, um, ito ba ay party list? Anyway, nabasa lang natin. Ang sabi nila, or ang sabi dito, our, or the biggest problem our country faces today is Sara Duterte. Hmm.
Masaklap yan. Paano yan? Siyempre, to the rescue ang mga tayo. No, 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 no. Ito yung kanilang mga papautot ngayon. Diyos at bayan. Pag meron daw kasing tarpaulin na nakalagay, V P Sara Duterte, hindi daw sa kanya yan. <laughs> Inunahan na. Ungas, eh ang tagal mo nang ginagawa ito, kahit yung mga libreng sakay sa bus ko, no, sa bus, yung mga nangyaring libreng sakay sa buses, mas malaki pa yung Sara Duterte mo kesa sa Office of the Vice President. Huwag nga kami. Talaga, masusubok nyo ngayon ang mga netizens kung gaano ka-resourceful, ay babalikan lang kayo ng mga netizens. Ito bagong-bago, ha? Ito bago, bagong-bagong drama, bagong-bagong linyahan na itong mga taga-suporta o netong mga ulupong ni Sara Duterte. Hmm, wala daw karapatang ilagay ang pangalan ko, sabi niya, dahil yan naman daw ay pera ng taong bayan. Bullseye! Alam mo pala, litsugas ka na tao ng perang bayan yan. Pero ba't hindi mo masagot yung mga inquiry dyan sa budget hearing? Bakit ang dami mong hindi masagot sa mga anomalya sa, sa DepEd? At lalong-lalo na sa Office of the Vice President. Litsugas na to, alam mo palang pera ng taong bayan? Gumastos ka ng, ng kung ilang milyon dyan sa mga safe houses na hindi man lang maipaliwanag at kung nasaan at kung talaga bang nag-exist yan, di ba? To the highest level nga daw, sabi ng mga kababayan natin, ang kakapalan na lang sa Sara Duterte. Good luck.